Hi guys, good morning. Nakakatuwa naman, nagpabili ako ng bangus. Nagsisigang ako, so ito, pabili ako ng isang bangus, 100 pesos. Meow. Ito po ang aking good listener, 'di ba? Tinitingnan niya po niya ang bangus. O, ayan o. Tingnan niyo kung paano siya tumitig sa bangus. Sabi niya, yum yum. Pagkain ka. <laughs> Sarap ba? <laughs> Guys, nakakatuwa itong binili ko. Oh. Nagpabili ako ng bangus. Ito, ang pinadala kong pera ay 150. So, 100 yung bangus. May sukli pa ako, in fairness. Kasi dala ko, pinabigay kong pera. So, sa 150, imagine may sukli pa ako. Sa isang supot, meron na siyang kasamang dalawang okra, isang kamatis, meron na rin siyang labanos, meron na rin siyang sampalok, at meron na rin siyang kangkong, at meron na rin siyang dalawang sili. Oh, so pumapatak lang siyang 125, kompleto na. Sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, gaya na po ang gusto ngayon. Nakapakpak na ang bibilihin mo panghalo sa isang ulam. Okay guys, thank you. Mamaya lulutuin ko na.